Namiss niyo ba ako? Hinabol ako ng mga tao. Grabe yung mga tao. Isang linggo lang ako hindi nakapag-upload. Nagkakaganyan na sila. At dahil 2018 na nga, kailangan ko na yata mag-decide kung anong itatawag ko sa kanila. Simula ngayon, tatawagin ko na sila mga first-timers. First-timers! What's up sa inyo? Welcome back. Welcome back. Ako yung nagbabalik. Welcome back. I'm back. I'm back. Whew! Dahil sa laptop na to, natigil tayo sa pagbablog. Magaling, magaling. Napakagaling mo.
Shut up!
So yun na nga, ako yung nagbabalik sa wakas. Ay, ang sarap ng pakiramdam. Kamusta ang 2018 niyo mga first-timers? Ako, sobrang saya. As in, sobrang saya. Hanggang ngayon meron akong hangover ng bakasyon ko mula Christmas hanggang New Year. Kasi nandun kami sa Pangasinan. So ngayon lang ako nakaranas ng ganung kahabang bakasyon na walang stress, walang inaalala na for airing sa TV, kung ano man yan. Ang iniisip mo lang eh, yung mag-chillax ka lang, nakaupo ka lang, tatawagin ka kung kakain na, tapos iidlip ka, tapos tatawagin ka na naman pagkakain na naman, tapos tambay-tambay saan, tapos kakain na naman. Ganon. Ganon yung naging buhay ko doon. Kaya umalis ako dito na medyo payat eh. Pagbalik ko ng Maynila, lobo. Pero bago ang lahat, gusto kong pasalamatan si JJ ng Hawaii. Teka lang, wait lang. Dahil dito, sa green headset na to. Hi, I'm PewDiePie.
That's right.
Thank you sa'yo, JJ. At yun na nga, ano ba ang goal natin ngayong 2018? Ano yung focus ng mga contents natin sa channel ni Boy Perstaym? Dahil nga hindi natin masyadong napapanindigan yung first time, first time experience na yan, eh dadagdagan natin ng mga ibang content yung mga vlogs natin. Dapat masaya panoorin, comedy, travel. Gusto niyo yun? Aalis-alis tayo yung mga lugar na hindi pa natin napupuntahan. Tapos magbablog tayo doon. Ayos ba yun?
Shut up!
Gagawa rin tayo ng reaction videos. Gusto niyo ba yun? So magre-react tayo ngayon sa mga trending na mga videos, di ba? Commercials, kung ano man yung video na nagiging viral sa social media. Gusto niyo ba yun? Focus tayo sa mas entertaining na mga vlogs. Talagang yung tipong pupuyatin ka, yung hindi ka patutulugin ng isang gabi kasi gusto mong panoorin lahat. Ganong level ang gagawin natin. Ayos ba yun? Tapos sisimulan na rin natin yung i-promote yung channel. So ganoon, makikipagsalamuha tayo ngayon sa mga vloggers, mga events. Ganun, pasok tayo sa mundo nila. Parang ganoon. At sa mga panahon na to, ay malapit ko na ma-reach yung 10K views lifetime ko sa YouTube. Ano ba? Baliktad yata? Lifetime. Basta, malapit na akong mag 10K views in general. So, ibig sabihin, mag-open na, may enable na yung monetizing nung channel ni Boy Perstaym. Maraming salamat sa inyo kasi sinamahan niyo ako, di ba? Nagsimula sa sino ba tong taong to? Sino ba tong si Boy Perstaym na to? Para non-existent. O, ano? Non-existing ba yun? Non-existent na tao naman to. Tapos ngayon, naabot na ako sa 10K lifetime views na mag-enable na yung monetization ng channel. Hindi ko mararating yung mga milestones ni Boy Perstaym kung wala kayo. Kayo mga viewers ko, kayo mga subscribers ko. Kaya maraming salamat kasi uy, hindi ko ma-achieve yung mga ganyan eh. Alam ko mababaw pa lang yan. Ang babaw-babaw pa yan kaysa sa mga narating ng mga ibang YouTubers. Pero kasi, di ba, yung sipag, tiyaga, puyat, pagod, habang ginagawa yung mga vlogs na yan para ma-entertain kayo, tayong lahat, eh talagang ang sarap sa pakiramdam na, ay, ayan na, ayan na. Magkakaroon na tayo ng ads, as in advertisement. Siyempre, pag manonood na kayo ng video ko, may estorbo na ngayon sa simula. Sa gitna, puputulin yan, di ba? Lalagay ng mga advertisement yan. So parang yung pakiramdam, no? Parang, ang lakas maka-legit na YouTuber ka na pag ganun, di ba? <laughs> Kaya maraming salamat sa inyo talaga. Especially doon sa mga subscribers ko. Yung 300 subscribers ko, Diyos ko po. Akala ko talaga dati napakasimple lang magkaroon ng subscribers, pero hindi pala. Talagang hard work. Talagang paghihirapan mo talaga. Hard-earned 300 subscribers to, no? Kaya sobrang mahalaga to sa akin. Hindi ko muna hinahangad yung magkaroon talaga ako ng sobrang dami ng subscribers. Alam niyo yun?
What?
Talagang ito, sa 300 na to, parang fulfillment na sa akin na nag-i-interact kayo sa mga videos ko, nagko-comment kayo, di ba? Nagla-like kayo, tapos tawa kayo ng tawa, na natutuwa kayo sa ginagawa ko. Malaking motivation para sa akin para ipagpatuloy ko yung ginagawa ko.
You what?
At syempre, ngayong January ay birthday month ni Boy Perstaym. So ngayon, nag-iisip ako kung ano pwede kong gawin sa birthday ko, no?
Magbibigay ba ako ng giveaways sa mga subscribers ko? Hindi ko pa alam. Pinag-iisipan ko na yan, mga bagay na yan. So malapit na. Tsaka JJ, ano na? Send mo na yung GoPro para sa magandang vlog sa 2018. Mga establishing ko mga wide gamit ang GoPro. Send mo na. Hail King JJ. Send mo na. Send mo na. GoPro. Ang GoPro. Ang GoPro. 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 Send mo na ang GoPro. Shut up! GoPro. So ayun, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Abangan nyo yung mga susunod na vlog, syempre. More subs. Yan ang goal natin ngayon. Dumami kayong mga first timers. Like, share, at comment. At abangan nyo lahat ng mga paparating kong mga vlogs.